Si Gail Katz ay inihulog ng buhay ng kanyang asawa sa Atlantic Ocean mula sa maliit na eroplano na kanilang sinasakyan. Paano humantong sa ganitong pangyayari ang kanilang pagsasama? Si Robert Bierenbaum ay isang plastic surgeon na nasintensyahan ng 20 years na pagkakabilanggo dahil sa pagpatay sa kanyang asawa noong taong 1985. Siya mismo ang umamin sa otoridad na itinulak niya ang kanyang asawa mula sa maliit na eroplano. Si Robert ay kilalang bihasa sa pagiging piloto, halos 3 dekada bago niya inamin ang kanyang ginawang krimen. Ang katawan ng kanyang asawa na si Gail ay hindi na natagpuan pa. Ayon sa testimonya ni Robert, nagtatalo raw silang mag-asawa habang nakasakay sa maliit na eroplano. Dahil sa sobrang iritan na niya sa kakasigaw sa kanya ng kanyang asawa, ibinuksan nito ang pintuan ng eroplano habang lumilipad at inihulog ang kanyang asawa sa Atlantic Ocean. Ayon kay Robert, ginawa niya raw ito sa kanyang asawa dahil immature daw ito at hindi raw marunong magkontrol ng kanyang galit. Ang ginawang pag-amin na ito ni Robert sa mismong hearing ay ikinagulat ng lahat ng taong nasa loob ng korte. Maging ang prosecutor na nagpresenta ng kaso ay hindi makapaniwala sa kanilang narinig. Nung unang magkakilala pa lang sina Gail at Robert nung early 80s ay tila perfect match ang dalawa. Nung time na yon, college student pa lang si Gail habang nagpa-part-time job sa Manhattan. Habang si Robert naman ay kilalang plastic surgeon na kayang magsalita ng iba't ibang lengguwahe. Passion niya ang pagluluto, pag-ski at pagpapalipad ng maliit na eroplano. Kilala si Robert sa pagpapasakay nito ng iba't ibang babae sa maliit na eroplano para sa short flights para sa romantic dates. Kaya isa ito sa tinignang anggulo ng prosecutor para makumbinsi ang hukom na ito ang posibleng ginawang paraan ni Robert sa pagpatay sa kanyang asawa. Ayon sa kapatid ni Gail na si Alain Katz, maganda naman daw ang unang pagsasama ng dalawa. Pero kalaunan, unti-unti raw siyang may napapansing kakaiba sa pag-uugali ni Robert. Katunayan, minsan daw tumawag sa kanyang kanyang kapatid na si Gail na umiiyak. Nagsumbong ito na nag-away daw sila mag-asawa at sa sobrang galit daw ni Robert nung time na yon, itinangka daw nitong lunurin sa inodoro ang kanyang alagang pusa. Kaya sinabihan ni Aline ang kanyang kapatid na makipaghiwalay na siya rito. Pero sa huli, mas pinili pa rin ni Gail na magpakasal kay Robert. Habang tumatagal, ang pagsasama ni Gail at Robert ay unti-unti nang nagiging toxic at napapansin na ito ng mga kaibigan ni Gail at ng kanyang mga kapamilya. May isang gabi pa nga na namataan ng mag-asawa sa kanilang balcony na nagtatalo. Nahuli kasi ni Robert si Gail na nagyosi sa kanilang balcony. At dahil sa galit ni Robert sa kanyang asawa, isinakal niya ito hanggang sa mawala ng malay si Gail. Dahil sa pangyayaring ito, nag-report agad sa pulisya si Gail ng magkamalay. Pero walang ginawang aksyon ng otoridad.
Kaya ang ginawa na lang ni Gail ay kinausap nito ang kanyang kapatid na plano na niyang iwan ang kanyang asawa. Ikinuwento niya sa kanyang kapatid na sinabihan niya ang kanyang asawa na magpatingin nito sa therapist at gusto na niya maipaghiwalay dito. Noong July 7, 1985, dito na biglang naglaho si Gail. Dahil sa pag-aalala, nag-report ang pamilya ni Gail sa pulisya. Kaya agad na kinwestiyon si Robert tungkol sa pagkawala ng kanyang asawa. Ayon kay Robert, nagkaroon lang daw sila ng matinding pagtatalo ng kanyang asawa sa kanilang apartment at bigla na lang daw itong naglayas. Pero hindi bumenta sa kapatid ni Gail itong kwento ni Robert. Ayon sa kapatid ni Gail na si Alain, kung ang kanyang kapatid ay wala sa kanilang poder, eh nakakasiguro daw siya na patay na ito. Dahil wala naman daw itong ibang pupuntahan kundi silang kapamilya niya lang. At kung si Gail ay totoong patay na nga, eh wala naman daw ibang salarin na pwedeng pumatay dito kundi ang kanyang asawa niya lang na si Robert. Lumipas ang ilang araw, linggo at buwan, pero wala pa rin paramdam si Gail Katz. Sa kabilang banda, habang pinaghahanap si Gail, si Robert naman ay madalas mamataan sa Hamptons na umaattend ng party at nakikipag-date kung kani-kaninong babae. Hindi nagtagal, hinawakan ng kaso ng pagkawala ni Gail Katz ng Manhattan District Attorney's Office at tinutukan nito ng Chief Investigator Detective na si Andy Rosenwig. Nung napag-alaman ng detective na si Robert ay mahilig magpalipad ng eroplano, agad nitong pinuntahan ng New Jersey Airport na madalas na pinupuntahan ni Robert para magrenta ng eroplano. At dito napag-alaman na noong July 7, 1985 ay nagrenta sa kanila ng eroplano si Robert at ito rin ang araw ng mismong pagkawala ni Gail. Katunayan, sinubukan pang doktorin ni Robert ang flight log at ang inilagay niya rito ay hindi July 7 kundi July 8. Ito'y para magmukha na nagpalipad siya kinabukasan ng pagkawala ni Gail. Dito nabuo ang teorya ni Detective Andy na posibleng inihagis ni Robert ang kanyang asawa sa Atlantic Ocean mula sa eroplano. Gayunpaman, kung wala silang makikitang katawan, wala silang magiging ebidensya at mahihirapan ng investigador na patunayan ang akusasyon na ito. Dahil sa kakulangan ng ebidensya, nagdesisyon ang District Attorney's Office na itigil ng investigasyon. Dahil hindi nasampahan ng kaso si Robert, patuloy itong namumuhay ng malaya. Noong May 1989, 4 na taon nang nakalipas matapos ang pagkawala ni Gail, may natagpuan na naaagnas na torso ng katawan ng tao sa Staten Island sa New York City na inanod ng dagat. Dito, sinubukan ng mga investigador na ikumpara ito sa lumang chest x-ray ni Gail. At ayon sa x-ray technician na nagsuri, ang torso na natagpuan ay kay Gail nga. At dahil sa pag-aakalang katawan nga iyon ni Gail, ay inilibing ito ng kanyang pamilya. Gayunpaman, hindi pa rin yun sapat para masampahan ng kaso si Robert. Noong mga panahon yun kasi hindi pa masyadong popular ang paggamit ng DNA forensics dahil halos kakadiscovery pa lang ito noong mga panahon yun.
Makalipas ang isang taon mula nung matagpuan di umano ang torso ni Gail, taong 1990, natunton ng otoridad si Robert sa Las Vegas na nakapagtayo na ng sariling plastic surgery clinic. Isa sa naging karelasyon ni Robert ay ang isa ring doktor na si Dr. Stephanie Youngblood. Nang interviewin ng investigador si Stephanie, umamin naman daw si Robert sa kanya na nagkaroon siya ng asawa noon at nilayasan daw siya at hindi na daw nagpakita pa. Pero yun lang daw ang naikwento sa kanya nito dahil ayaw raw ni Robert na pinag-uusapan pa ang kanyang nakaraan. Masaya rin daw ang naging umpisa ng kanilang pagsasama. Pero kalaunan, unti-unti raw lumabas ang hindi magandang pag-uugali nito. Katunayan, may dalawang insidente raw na nagtalo sila at pinagsisigawan daw siya sa harap ng maraming tao. Kaya matapos ang pangalawang beses ng pagtatalo nila, isinabihan niya raw ito na magpatingin na sa therapist. At dito na siya naipaghiwalay dahil ramdam niya na nasa panganib buhay niya kung itutuloy pa niyang makipagrelasyon dito. Noong 1996, muling ikinasal si Robert sa isang gynecologist. Siya si Janet Charlotte na nakilala niya rin sa Las Vegas. Lumipat ang mag-asawa sa North Dakota para dito manirahan at magsimula ng panibagong buhay na kalaunan ay nagkaroon sila ng anak na babae. Walang nakakaalam sa North Dakota tungkol sa nakaraan ni Robert. Sa kabilang banda, si Detective Andy naman ay halos pa-retire na sa kanyang propesyon pero lagi pa rin niyang naiisip ang nangyaring pagkawala ni Gail kahit 10 years nang walang pag-usad ang kasong ito. Kaya noong 1998, binalikan ni Detective Andy ang pamilya ni Gail at noong time na yon ay nag exist na ang DNA forensic. Kaya agad nitong kinumbinsi ang pamilya na hukayin ang torso na inilibing para isailalim sa DNA test. Pero ang lumabas sa resulta ay hindi nagmatch na si Gail nga ang natagpuan na torso. Kaya lalong nanlumo ang pamilya ni Gail. Dito nagdesisyon ng mga investigador na kausapin uli lahat ng mga kanilang na-interview noon, maging ang lahat ng mga nakarelasyon ni Robert at mga kapitbahay nito noon. Noong taong 2000, tuluyan ang sinampahan ng kaso si Robert. 15 years matapos ang pagkawala ni Gail, ay sa wakas mauumpisa na rin ang paglilitis kay Robert tungkol sa pagkamatay ng kanyang asawa. Ang ginigiit na depensa ng panig ni Robert ay may problema sa pag-iisip si Gail at lulong lang ito sa pinagbabawal na gamot kaya lagi raw silang nagtatalo nito. May prinesenta ring testigo ang panig ni Robert na nakita umano kay Gail na nasa isang shop nung araw na sumakay si Robert ng eroplano. Gayunpaman, dahil sa bigat ng pahayag ng mga saksi at ebidensya na nagdidiin kay Robert, sa huli nahatulan nitong guilty sa pagpatay sa kanyang asawa at nasintensya nito ng 20 years na pagkakabilanggo. Noong December 2020, habang ginaganap ang kanyang parole hearing, ay dito inamin ni Robert ang lahat ng detalye ng kanyang ginawa sa kanyang asawa. At dito nga napatunayan na tama nga ang teorya ni Detective Andy na hinulog nga ni Robert sa Atlantic Ocean ang kanyang asawang si Gail mula sa eroplano.